Inamin ng aktor na si Tom Rodriguez na pumasok sa kanyang isip noon na tapusin ang sariling buhay dahil sa matinding pagsubok na pinagdaanan niya nung naghiwalay sila ng kanyang dating asawa na si Carla Abellana. Sa interview ni Tom sa showbiz program ni Tito Boy Abunda, sinabi nito na sobrang dilim ang lahat para sa kanya dahil sa mga pagsubok na naranasan niya. Say pa ng aktor, iniyakan niya ng maraming beses sa mga pinagdaanan niyang problema pero may malaking aral siyang natutunan. Kailangan lang talaga anya maging kalmado habang nilalagpasan ang mga problema sa buhay. Dagdag pa ni Tom, natutunan niya maging grateful sa buhay at ang pagmamahal sa sarili. Napangiti naman si Tom nang ibahagi niya ang kanyang bagong pag-ibig at inspirasyon. Sa huli, sinabi ni Tom na deserve ni Carla na maging masaya at makahanap ng taong magmamahal sa aktres. At yan ang entertainment news na nag-iisang Diyosa sa balat ng radyo. Ako si Dyosa Yan, Tatak R M N.